Happy happy fiesta sa San Pablo First. At dahil fiesta dito, syempre maraming pagkain. At marami din nagbebenta ng mga lobo at meron pang mga bunutan. Tignan nga natin, pinalapit ko na dito mga ka-90s. Ayan, napakaraming sisiw. Ito nga pala yung mga pwede mong mabunot. Pwede ka makabunot ng isda at pwede ka rin makabunot ng sisiw. Ayan, napaka-cute nila. Iba't iba pa yung kulay. At pwede ka rin maglaro dito ng color by color. Ayan. Mamaya mga ka-90s, lahat ng to susubukan natin. Let's go! Ito muna yung unahin natin mga ka-90s, yung papel. Hulaan natin kung ano ang number. Kapag binabad sa tubig, doon natin makita kung ano ang number. Pag nahula mo yung number, pwede ka makabunot ng sisiw o isda. Hulaan nyo mga ka-90s kung anong number to. Ang hula ko ay number 1. Ayan, subukan natin kung number 1 nga. Ibababad ko na sa tubig mga ka-90s. Tingnan natin kung ano ang number. Ayan, binabad na pala ni Kuya. Tingnan natin kung ano ang number. Hala, 15. Bubunot ulit ako para makakuha ako ng sisiw. Pag hindi ko pa rin mahula to mga 90s, di ako titigil hanggat di ako makakuha ng sisiw. Ayan, ibababad na natin. Number 1 yung hula ko mga 90s. Hindi natin papalitan yung number 1. Ayan na, ibababad ko na. Uy, sayang. Number 9 daw. Ito yung pangatlo kong kukunin mga 90s. Tingnan natin kung ano ang number. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Ibababad ko na mga 90s. Number 1 pa rin tayo, syempre. Tingnan na natin. Ito na. Ayun, sa wakas nanalo din tayo mga 90s. Sa wakas, magkakasisiw na tayo. Ayan, kinuha na ni Kuya yung mga sisiw. Nagtanong nga pala si Kuya kung ano daw ang paborito kong kulay. Sabi ko naman kay Kuya, kulay green yung paborito kong kulay. Ayan, kaya kinukuha niya na ako ng kulay green mga 90s. Ayan. Kaso sky blue ata yung binigay niya sa akin, hindi naman kulay green. Colorblind yata si Kuya. At syempre binigay ko na kay Baby Kael. Ayan, napaka-cute ni Baby Kael. Hindi ko binigay kay Baby Kael, baka sakalin niya lang. Ayan, nagturo na nga si Baby Kael kung anong gusto niya. Ang napili niya ay dog daw mga 90s. Ayan. Kaya kukunin na ni Kuya. Papakuha na natin. Let's go. Ayan, inikot-ikot na ni Kuya. At syempre kinuha niya na yung dog mga 90s. Ito na yung itsura ng dog. Papakita ko na. Ayan, napaka-cute.
Wow!
Pinunas-punasan niya na pala mga 90s dahil napakarumi daw. Dahil maraming alikabok dito. At syempre binigay ko na kay Batang 20s. Ayan, si Batang 20s. Ang next naman na gagawin natin mga 90s ay magko-color by color tayo. Gusto ko sanang tayain dito mga 90s ay kulay brown. Kaso wala naman yatang kulay brown dito. Kaya sa kulay black na lang ako tumaya mga 90s. Ayan, hihilain ko na mga 90s. Let's go! Ayan, hihilain ko na mga 90s. Alright. Ayun, natalo ako.
Wow!
Sabi ko na nga ba kulay white. Ang next naman mga 90s, itong kulay blue. Tignan natin to. Subukan natin. Sabi ni Kuya, kapag daw nakabunot ka ng number na nandito, makakuha ka daw ng 100 pesos.
Wow!
Ayoko ng 100 eh. Gusto ko 1,000. Joke lang. Ito, bubunot na tayo ng kulay blue. Let's go. Tignan na natin. Hindi ko masyadong mabunot mga 90s. Napakahirap pala ng walang cameraman. Ayun, sa wakas, 118 yung nabunot ko mga 90s. Tignan natin kung meron 118. Tignan na ni Kuya kung meron 118. Ayan, narito siya. Hindi niya alam kung nasaan yung 118 dahil wala naman dito. At syempre dahil walang 118, o paano? Hanggang dito na lang tayo. Bye guys. Ito nga pala si Kuya. Bye guys.